So ayan, good morning sa ating lahat mga idol. Yan, bali dadayo tayo. Yung mga bago nating kasamang mga espiro.
Bagong luma.
Bagong luma. <laughs> Yan, bali sasakay tayo dito mga idol sa bangka papunta dun sa isla.
Minaanod.
Dun sa Minaanod. Yan, bali abang-abang lang tayo dun mga idol para mag-ready na tayo paka-abot natin dun sa isla. Tara. <laughs> Kasama natin. Ito yung ah. Yeah, okay, ulit kira pumpot may busina. <laughs> Yan mga kasama natin, bali nandito na tayo mga idol sa Pukawon. Pupunta muna kami dun sa baryo nila. Din tayo ibibili natin mga gamit dito na ito. Dito ma dito.
So ayan mga idol, yan bali nandito na kami sa tindahan nila ate. Ayan, dito na rin kami nagready sa ano namin mga gamit. Ayan. At bali dito rin namin mga idol iwan yung mga gamit namin. Ayan, pinapakita ni Kuya Juji yung homemade lang na spear gun na ginagamit namin mga idol. Bali mga homemade lang yan mga idol, kami-kami lang yung gumawa ng mga spear gun na ginagamit namin. At ito na mga idol, tapos na kami dito mag-ready ay yan. Ililigpit lang muna namin yung mga gamit namin para itago nila ate. Yan, iwa-iwa namin dito sa tindahan ni la ate. Kasi yan, mamana tayo. Doon tayo sa kabilang isla, sa likod ng isla, doon tayo magsisimula mamana. Kaya eto na, talagang nagre-ready tayo.
At nagbabaka sakali tayo na makadilensya tayo mga idol.
So ayan mga idol, yung bali tapos na kami mag-ready. Let's go! Kay Joji. Yun yung kasama namin. Bali naka-ready na yung mga pana namin. At yung ibang gamit namin, iiwan namin dito kay ate. Dito sa tindahan. Yung mga wala, ganun siya. So ayun mga idol, yung bali abang-abang lang tayo mamaya doon sa spot natin pababa.
So ayan mga idol, yan bali nandito na kami sa pangalawang spot namin. Bali di tayo nakapag-video dun sa unang spot na aming binabaan kasi yan wala tayong nahuli at napakalabo ng tubig kaya di tayo nakapag-video.
Five na.
Yan bali subukan natin dito sa pangalawang spot natin dito sa tapat ng isla. Kahuli tayo. Sana hindi maging malabo yung tubig kasi dun sa kabila malabo. Yan na si Kuya Joji at yung isang kasama namin. So ayan mga idol, unang dive natin sa pangalawang spot natin. Yan, di tayo nakahuli dun sa unang spot natin kasi di natin alam kung ano ba yung magiging strategy natin sa pamana. Mabuti lang mga idol sa pangalawang spot natin ay sinabihan tayo ng mga kasama natin na dapat ambush yung strategy na gagamitin natin sa ating pamamana para makahuli tayo ng isda at may iuwi tayo mga idol. At dito nga mga idol ay may nakita ko na isang grupo ng mga labahita. Di naman sila gaano kalakihan pero ayos na na pang-ulam, kaya eto na yung ating naging target at eto na rin yung ating naging unang isda sa araw na ito.
<laughs> Labay. Ayos na ito mga idol pang ulam. Labahita, unang huli natin. Labahita. Ayos na, thank you Lord. Hindi na tayo zero. <laughs> May isang huli na tayo sa pagdayo natin. Salamat.
At dito mga idol ay nakakita tayo ng saang or spider shell kaya sinama na natin.
Sa saan mga idol?
Ayan, at dive na naman tayo mga idol. At muli nating susubukan ang ambush na strategy natin sa pamamana. Ayan, sa mga kasama natin at tinuruan tayo sa strategy na ito. At dito mga idol ay napapansin tayo, na tayo na may mga malaking labahita. Ayan. Ito na sana yung papanain natin mga idol, kaso distansyado, distansyado sila at nag-alanganin pa tayo sa pagtira sa kanila kasi medyo malayo. Kaya naghintay muna ako ng ilang segundo at pagdungan ko dito mga idol sa kanang bahagi natin ay may nakita tayong samaral, kaya eto na yung ating naging target at eto ang nangyari mga idol.
Thank you, Lord. Uy, samaral. Salamat. Nagkuli na rin tayo ng other klaseng isda mga idol. Samaral. Thank you, Lord. Samaral yung nahuli natin. Salamat, salamat. Thank you, thank you, dami.
So ayan mga idol, yung bali umahon na kami.
Matumal tayo.
O, <laughs> uwi na kami kasi hapon na.
Matumal. Yan lang yung kuha natin.
<laughs> Ayan yung huli ni Kuya Juji.
Charan!
Ito naman yung isang kasama namin. Ito naman yung huli natin. <laughs> Tatlong piraso yung huli natin. Isang samaral at danggit. Sa isang goodfish. Tatlong piraso yung nahuli natin. So okay na din to. Paano makakaulam tayo mga idol. Yan bali, abang-abang lang tayo mga idol sa bahay para yan, lutuin natin yung mga nahuli natin at ulamin natin mamayang gabi. Tara, let's go.
So ayan mga idol, yung bali sasakay na kami sa bangka. Uh, uwi na kami. Kasi hapon na. Ito na yung, yung bangka na sasakayan namin papunta doon sa may kalsada. Para yan, makauwi na tayo. Baka maabutan tayo ng gabi. Mga <laughs>
Video, video.
So ayan mga idol, yung bali nandito na tayo sa bahay. Yan bali nakapagbihis na ako at na ano na din yung isda na nahuli natin. Ito na. Ayan. Tinula natin mga idol yung eh, yung ano natin, yung isang samaral at goatfish at isang ano labahita. Ayan na. Yan bali hintay lang natin yan mga idol na kumulo. Pag kumulo na, yan, anuhin na natin, kunin na at kasi luto na yan para kumain na din tayo. Ayan. So ayan mga idol, yung kumukulo na, ayos na yan. Pwede na yan iulam. Kasi kuha na sabaw. Na nag ano na yung asawa ko ng ano, kanin. Yung kapatid ko. <laughs> Yan, hihigop ng sabaw. Tayo mga idol, mamaya lang tayo kakain kasi sobrang pagod tayo. Yan, matutulog muna tayo. Bali, mamaya lang tayo kakain pagkagising natin. Yan, bali, abang-abang lang tayo mga idol sa dulo ng ating video at may shoutout tayo. Ayan, let's go. So, ayan mga idol, yan, magandang gabi sa ating lahat. Yan, bali, ngayon na tayo nakapag-ready sa ating pag-shoutout. Yan, bali, dun pala mga idol sa humihingi ng video sa ating pag-tutorial dun sa paggawa natin ng spear gun na roller gaya nito. Yan, bali, medyo matagal-tagal mga idol yung paggawa na natin nitong spear gun, yung ganito. Kaya gagawan lang tayo mga idol ng video na gumagawa tayo ng mismong roller na spear gun. Yan, kaya pasensya na kay Idol Kiss dyan. Yan, bali, gagawa lang tayo ng video kasi medyo matagal talaga. Halos apat na buwan na ginawa natin to kasi wala tayong mga gamit. Kaya yung ginamit natin dito na ano, hiningi lang natin. Karamihan ng mga pyesa natin na ginamit dito, hiningi lang natin. Ito lang yung binili natin, yung rubber at saka yung Dyneema natin. Yun lang yung, ito lang. Ito lang yung binili natin at saka yung trigger natin. Hindi kasi tayo marunong gumawa nito ng trigger. Yan, binili lang natin to kay Kuya Joji dito sa Borongan City. Yan. Yan, bali, gagawa lang tayo ng video mga idol kasi medyo mahaba talaga. Matagal yung paggagawa ng spear gun natin. Kaya gagawa lang tayo ng video para dun sa tutorial ng paggawa ng spear gun. Yan, bali, mag-shoutout na tayo mga idol. Shoutout kay Wally Pantanusa from San Manuel, Pangasinan. Shoutout kay Kapana T V Adventures. Shoutout kay Cristel Joy Paharis at sa lahat ng Biasong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Rudy Diladia ng La Union.
Shoutout kay Roberto at sa Gabrinata family ng Barcelona, Sorsogon. Shoutout kay Ilio Kitty Mix Fishing Adventure. Shoutout kay Tomasil Sarmento. Shoutout kay Hunt Amazing T V. Shoutout kay Leon Nidoy from Rosario, La Union. Shoutout kay Donald Capacity at sa lahat ng Capacity family ng Bacoor, Cavite. Shoutout kay Larry Amos Hilario Laucatsero. Shoutout kay John T V Vlog. Shoutout kay Rinan Fishing Adventure. Shoutout kay Rafi Spearfishing. Shoutout kay Pubrig Mandaragat T V. Shoutout kay Kasisi George T V. Shoutout kay Father and Son Fishing T V. Shoutout kay G Adventure. Shoutout kay Kabugsay T V. Shoutout kay M J Eric T V from Palawan. Shoutout kay Marix Mixta Vlog watching from Bohol. Shoutout kay Arman Longhair T V. Shoutout kay A A T V and Adventures. Shoutout kay Dennis Pero Mix T V. Shoutout kay Jibs T V. Shoutout kay Maestar T V Vlog. Shoutout kay Mercado Boys Vlog. Shoutout kay The Tribal T V. Shoutout kay Johnny Fishing T V. Shoutout kay Uncle Sammy T V. Shoutout kay Atilik Vlogs. Shoutout kay Bus Alan T V. Shoutout kay Kimaris T V. Shoutout kay Rimay Mix T V. Shoutout kay Samuel B. At sa lahat ng Tijones family ng Barangay La Paz, Makati City. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout kay Sam Hortaleza. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shoutout kay Chad Summers from Bohol. Shoutout kay Kuya North T V from Cabuyao, Laguna. Shoutout kay Mamali Arago. Shoutout kay Firi Ira Arnel. Shoutout kay Jun Carlon. Shoutout kay Dan Charles Nebril. Shoutout sa Di San Jose family ng Caluya, Antique. Shoutout kay Saldi Sabilaw Marino. Shoutout kay Ronald Dagami from Doha, Qatar. Shoutout kay Bicol Probinsya Ko. Shoutout kay Jonathan Castro.
Watching from Thailand. Shoutout sa Planada at Bakrisas Group, mga kapwa natin Espero dyan sa Pangna, Carigaya, Leyte. So ayan mga idol, yan bali ito muna yung ating shoutout ngayon. At sa ibang gustong magpa-shoutout mga idol, yan, mag-comment lang kayo dito sa comment section at isa-shoutout ko mga idol sa sunod nating upload na video. Yan bali, yan mga idol, ah, na-monetize na tayo. Bali kailangan pala natin ng ano ng ten dollars para makuha natin yung AdSense pin, kaya napakahalaga para sa atin mga idol na hindi tayo mag-skip ng ads para makuha natin yung ten dollar na requirement ng YouTube para yan, makakuha na tayo ng AdSense pin. So ayan mga idol, yan bali abang-abang lang tayo sa sunod nating upload na video. Yan, maraming salamat sa inyo.